Nanay ng Barretto sisters na si Mommy Inday nahulog sa escalator ng mall, isinugod sa ospital ang nanay ni Claudine, Gretchen at Marjorie Barretto na si Mommy Inday Barretto matapos ma-accident sa isang shopping mall. Ibinalita ng isa pang kapatid ng Barretto sisters na si J J Barretto ang nangyari sa kanilang ina sa pamamagitan ng social media nitong nagdaang araw. Ayon kay J J, nahulog mula sa escalator ang kanilang nanay habang nasa isang mall sa Taguig City. Ipinost ni J J sa kanyang Instagram account ang litrato ni Mommy Inday na kuha sa Street Lux Medical Center sa B G C, Taguig City. Makikita sa picture na nagtamo ng mga sugat at galos sa braso si Mommy Inday. Sa inilagay niyang caption, humingi ng dasal si J J sa kanyang I G followers. "Please send prayers for my mom," ang hiling ng kapatid ni Claudine sa netizens para sa agarang paggaling ni Mommy Inday. Sinagot din niya ang mga nagtanong at nag-alala kung anong nangyari sa kanilang ina. "She fell halfway from the escalator in a mall. So much pain, keeps crying." Kasunod nito, bumuhos na ang mensahe ng panalangin para sa kanilang eighty-seven anyos na ina. "Prayers po for Mommy Inday. Oh no, hope your mom will heal soon, praying for her. Praying for the recovery of Mom Inday at Clau Barretto and Sir J J Barretto. Oh no, hope she is okay. I'm sure it's painful for her." Kahapon, March eleven, muling nagpost si J J ng litrato ni Mommy Inday habang nasa kanyang hospital bed. Walang inilagay na caption ang kapatid ni na Claudine, ngunit mukhang okay na ang kalagayan ni Mommy Inday.